Hello guys, what's up? Coy Motovlog here. Ngayong araw na to, isa sa special na araw na to ni Coy Motovlog. So on the way tayo ngayon guys sa kukunin nating motor. First, sports bike natin. Hindi natin siya masasabing big bike, pero yung tunog niya big bike. So kasama natin si Mototeki ngayon guys. Tayo sa vlog yan, si Mototeki. Ayun, parehas kami nakaparaclothing oh. Shout out para clothing. So mamaya makikita nyo kung anong motor yon. Grabe. Yan, sa mga bago pa lang pala sa channel ko, don't forget to like, share, and subscribe. And also, click nyo rin yung notification bell natin guys para ma-notify kayo sa mga uploading videos natin. Ayan, buti na lang kasama natin si Teki, isa sa nag-sponsor sa atin para, syempre, kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo nag-vlog ngayon. Si Mototeki kasi, dati siyang motovlogger, isa siya sa member ng 01 Squad nung unang-unang panahon pa, way back 2017. So, yon. Nisponsoran niya tayo ng unang-unang camera natin, yung Akaso EK7000 Pro. Naalala ko pa yon nung time na yon. Ayan, special siya na tao para sa akin dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi tayo nag-vlog ngayon guys. So ayan, on the way kami ngayon ng Rodriguez Rizal para kunin namin yung unang-una kong big bike. <laughs> Ano bang pwede ko ipangalan sa kanya? Kay Tutu. Pwede, may pangalan na ako sa kanya. Kanina ko lang na ano, naisip. Pangalan niya Tutu. <laughs> Ang kulit eh, no? Tutu. Mamaya makikita nyo pag malapit na kami. Update ko na lang kayo guys kapag malapit na kami dun sa imi-meet up namin. Pero huwag kayo mag-alala. Si Sonic, itong click natin, hindi to mawawala. Nandito pa rin to sa atin. So, iuwi muna natin si ano, si Tutu mamaya. Pauwi ng Bulacan. So, ayan guys. Kita-kita lang tayo later kapag malapit na kami. Saan yun? Sir Ernest's Garage. Saan dito? Dito yun eh.
Dito banda eh. Tanong na lang tayo.
Much, much, much later.
Oh, meron. Ito na lang meron. Okay guys, dito na tayo sa ano, pa-meet up place natin. Ito na yung bike na iuwi natin. Uy, may waters pa. Okay guys, so ito na si ano, si Tutu. Ayan, ito si ano, si 25R, pero nakalagay lang ZX6R. 25R lang to guys. Naka-Akrapovic na siya. Full system. Oh. Full system. Itong mahirap dito, paano ko to ano? Yung papel. Papel.
Ano ko, ingatan mo yan ha.
Oo.
Wala akong pambayad dyan.
<laughs> Bili na natin, di joke lang. <laughs> Itong problema dito, paano siya ilalabas? So, pagdala ko, full tank pala siya. Opya. Oo.
Much, much, much later.
Uy. Oh. Oh. Parang tutubi oh. Gets niya na kung bakit Tutu tawag ko dito. May auto blip pa naman to. <laughs> Nakakatakot yung cellphone holder ko. Baka malaglag yung cellphone ko. <laughs> Ayan. Alam niyo na guys kung bakit Tuto yung tawag ko sa kanya o pinangalan ko sa kanya.
Alam niyo na. <laughs> Oh, kung hindi nyo pa nagigets, eh, grabe. Papalingon sila. <laughs> Yung mata napapalingon ah. Parang tutubi talaga oh. Kaya yung presyo nito, gets ko na kung bakit ganun yung presyo nito eh. Lahat ng features sa mga sports bike nandito na lahat. Grabe. <laughs> Sheesh! Grabe ka, Tuto. Tutubing tutubi yung tunog. Napaka-smooth pa. Walang vibration. Auto blip, oh. Auto blip. Hey! <laughs> Buti na lang wala nang traffic dun sa kanina. Kahit di siya ganun kabilisan, pero ramdam mo yun sa tunog. Siyempre nakahawak na tayo ng mga ano eh, 700, 800cc, 400. Ito 250 lang to guys. Itong si Tutu. Bali ito si ano, si Kawasaki ZX25R. May nakalagay lang siyang ZX6R.
Bomba daw. Dami nagpapabomba. Pero layo na rin ang kodo nito, 24,000. Ay hindi, 2,434 pa lang. Napakabata pa. Hindi na dumaan, natatakot sila dumaan.